Lumaki tayong pinagsasabihan na galangin mo ang nakakatanda sa'yo. Irespeto ang mas matanda sa'yo. Ang hirap kasi minsan, kapag mas bata ka at sumagot ka, wala ka na raw galang. Kahit ang totoo, gusto mo lang i-explain yung side mo, pero kapag nagsalita ka, sumasagot ka pa raw ng pabalang. Respect should be earned. Hindi yan sa edad o kung sino ang nasa harap. Hindi gagalangin ang hindi kagalang-galang. Hindi porket mas matanda ka, kagalang-galang ka na. Sabi nga ng iba, tumatandang paurong. Dahil wala sa edad, wala sa taas ng posisyon at wala sa taas ng pinag-aralan. Ito'y nasa pag-uugali ng taong nakakasalamuha mo kung paano ka itrato bilang isang tao. Respect those people who knows how to respect you. Dahil sa panahon ngayon, madaming tao ang hindi deserving sa respeto mo. Ang daming matandang hindi